target diputa Ayudiputa Ay, Mata tali lupa tali dito sinasabi ko sa inyo Taliin nyo <laughs> Ay daga <laughs> To Tong a tayo Sino ba maganda pag dito? Mas maganda dito pag tripan? Si... Sino kaya? Ikaw. <laughs> si Chu na lang, no? Si Chu, bugbugin natin, mga pre. Gusto ko bugbugin ang bugbugin tong Chu na to. Andaan nyo yan, ha? Uusapan yan, ha? <laughs> nyo yan. Ilagay nyo yan sa kut... kututin nyo kung paano bugbugin ang isang chu Ganito lang yan kasimple. Bisik na bisik at napaka bisik sa bisik na bisik. Mano pa nakausap mo? Sa bisik! Check it out and break it down you, ha? Pagkalamig, pagkalamig. Doon ka sa'yo ba, no? Pagpahilit ka nun. <laughs> Ano ka, aso? punta tayo dito sa kabila. Pre, <laughs> pre, pre! Si Chopre! Si, sino ba yan? Si... Parang <laughs> ah, si Embrace Brisley? Embrace, Embrace Brisley. Ito, patay to. Patay to, men. Patay no. Naniniwala. Hmm. <laughs> Tumatakbo pa! <laughs> Tumatakbo pa! Ang ka talaga eh! Diyan ka pala, Chu, ah. Chu! Yes! <laughs> Triple kill! Triple kill, men! Ba't yung makatawa ka, parang ka nakakatuya? <laughs> Sirting nila lang ko! Ay, sus, Mariusip, yan na nga sinasabi ko, eh, no? Hmm, Magsiniswerte ka talaga sa buhay, oh! Yan, mamalasing ka niya. <laughs> Ano oh, ba Saya Kaya sa sabihin eh? ah, ka? Cho! Cho! Okay, gigigigi, gigi. yawa, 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 yawa. Gano'n. Bikli sana dila mo. Nang sana mga ato. Hmm. Gusto mama bigti sa ako ato? Nga kakalapit-lapit mga sa You always going with me. Ha? <laughs> It's gonna kill you? Or you like to kill you? I like to kill you too. Huh? To kill you. That's I love it, man. I love it so much. Where you go now? I hear with you. Be the huh? Are you seeing this we I put na. Are you the Ina wah kudun, kasua pangan. Shit man. Gigi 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 gigi. Atakna, Atak bau, atak bau. Tapi mendal-dal nama si kita. Kita buta biri banat munya. I kau muya. Apai na to pre. You have slain an enemy. Double kill. supri saabit sabi. pre sabi mo pre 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 pa ako mapatay o, di puta. <laughs> Ay, putang ina, Huwag ka ka, bakit minion yung minatak mo? Ikaw may kasalanan dyan eh. Bobo! Mm, patay. <laughs> Sus, Mariusip. Naubos kayo, pre. Kung naubos kayo, ubusin nyo din. Kung oh, iniwan ka, iwan mo rin. <laughs> hindi nyo yata mga kupal na to. Kailangan gawa ng technique to para hindi sila makakapag... Ano? Hindi kayo makapagsalita. <laughs> uh, Parang <kayong> kang dadasal niya. <laughs> kalma lang, puso, puso, puso! Wait lang, ha? Mag-iisip ako ng magandang sinyalis ng kapangyarihan. Wala isip yan! Ano <laughs> yata? Kalma lang, kalma lang, puso lang. Ibigay mo sa akin yan, pre. Very good, very good. Walang yaka? Sorry, sorry, very good. <laughs> okay lang yan. Well played, well... Ayan na, pre. Ay, ay, di puta. na, matigas bulbul mo, ah. Sa kaya kita. Ayan pa, banatan mo yan, banatan mo. Okay, pa sa akin pa? patay ka pre patay ka pre ôi ôi siempre oh mega kill target locked pre dito pre Mukha Bakit mo pa Asa babes Asa babes Nakalusok ka ha <laughs> oh, Tangina matigas ba talaga bulbul mo? oh Sipa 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 Tanga mo pre Ba't yan? Triple kill Sabit su pre Sabit su pre Ano nalagayin ka? <laughs> sabit su Sabit sumin Sabit min. Wait lang mga pre ha? Oh ano ah? Tariyan nyo <laughs> Ano Oh sige sumugod ka Kung gusto mong sumugod <laughs> Sumugod oh, oh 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 ano ha Ano oh, ah Oh ano bakit <laughs> Ano ano patay ka na Oh oh ano <laughs> Baliw Ah sabi Patay ito, patay ito. Hello. Gabe, <laughs> okay, Patayan. Legendary. Free! Huwag ka maingay! Putang <laughs> <U> ina! <laughs> Hello ba. <laughs> Tayma! Kami <laughs> na ko. Bistini awa Yuri Pongoy. Adak pre. Bitop uh, pre, pre, Legendary. Ang galing mo talaga, bright ka. <laughs> Ang galing mo pre. Sige, banatan nyo! Sige! Sige na, sige na! Legendary! Sige! Oh, no! Sige! Legendary! Utangin na, puro na lang legendary! Niklamo pa, okay din ka. Yung Tori na! Ayawa, mag-push na tayo! Yuriponggol! <laughs> ah! Nasipa ako! Buti na lang palayo! Ah, Tabang! Malamay ito sa ako ah! Putang <laughs> ah! ina! Baka ka lang nung kadiktas si Mariusip, you know, Oh, pastilan buday butoy. Tapusin <laughs> na, tapusin. This is super, this is super. This is super! Overacting, bro. na natin to. This is super now. Lugi na tayo sa turi down. Lugi na tayo sa turi down. This is over, this is over. Over. Utang ina namin, di na naman tayo nakapush. Target. Ay, you diputa! Matatalo pa tayo dito, sinasabi ko sa inyo! Tarihan <laughs> nyo! Nakakabastos naman ng minion na yun, pre! Bastos ng minion, pre! ah <laughs> Ako, minion lang pala katapat sa atin, boy! Sorry, men. Malas naman doon, oh. Gagong ulol yun, ah. Nagantagal ng game, tapos... Pwesti, Minion lang pala... Sinabi nyo sana, nag-take sana kayo na minion lang katapat sa amin! Ilong mo, pinapawi siya, no, sa galit. <laughs> Ha <laughs>